Yun mga boss. On the way tayo sa Exit five. Di ko alam kung maganda yung pwesto ng cellphone <laughs> natin mga boss o hindi. Tiyagaan nyo na lang. Basta winide ko yan eh. Parang kitang kita. Para kita lahat buong paligid. Yan, time check mga boss, three thirty. Riyadh, Saudi Arabia. Yan, may camera mga boss oh. Friday ngayon kaya medyo katamtaman yung ano, di masyadong matraffic. Pero mamaya traffic na yan. Yan, nakaset nga pala ako mga boss ng sport. Pag solo ko yun, kung, kung medyo nagmamadali, yan, nagsiset ako ng sport. Pag sport kasi mga boss, konting apak mo lang parang napaka, hindi siya yung ano, basta na para sa akin smooth siya. Konting kalabit mo lang, maganda agad yung ano niya, andar. <clears throat> King Fahad Road to mga boss. King Fahad Road. Tapos pupunta tayo ng Northern Ring Road. Parehas kami iniisip nung nasa likod. Uy, baka mamaya wala na, wala akong madam. Magba <laughs> mag-aano naman siya, babakasyon. Kaya di ko alam kung ano ang gagawin ko. Mag-iisip ng gagawin.
Bukas pala. Baka mamaya rin ano eh, palabasin rin kami pag alis nila. Pagtapos ng party. May party sa amin mamaya eh. Susunduin ko yung anak ng madam ko kasi ano yon, buntis. Kaya ginagamit ko B M para hindi malak, maano, mataas yung sasakyan. Medyo mababa lang. Magsi-celebrate sila ng ano, baby shower. Baby shower. <laughs> Ang masama, salita ko ng salita, hindi pala naka-play yung ano, hindi pala naka-play <laughs> yung record. Diba? Ang lupit nun pag ganun. Salita ko ng salita, hindi pala naka-record. <laughs> Tatawa ako eh. Yan, dito mga boss, may camera ulit. Kailangan lang dito kabisado mo kung saan mga nakapwesto ang camera kasi pag napapasarap yung tapak mo sa accelerator, lagi kang three hundred real. Pero ako naman, pag B M W gamit ko, nag-aano na ako, nagsiset na ako ng takbo ko. Pag halimbawa one hundred tong road na to, nagsiset lang ako ng one hundred rin. Gumagamit ako ng cruise control. Tapos pag one twenty, babaguhin ko yung set ko, gagawin ko na naman one twenty. Katulad nito, pag liko ko dyan, ipipress ko lang tong cruise control, yan, one hundred twenty na ako. Ito yung Fast and Furious na ano, na kurbada. Natatawa ako pag ano eh. Natatawa ako pag yung madam ko nagsabi ng hari. <laughs> Tapos dito kami banda. Sa bagay, kailan pa ba kami nagbagal? Pagkasama ko yung madam ko, hindi uso yung magbagal eh. Parang lagi kaming nakikipagkarera.
Kaso ang masama nun mga boss, pag nagsabi yung madam kong hari, super seryoso ako nun mga boss, hindi na ako nun, hindi ako nun naka ano, nakapokus talaga ako nun sa sa kalsada tapos sa mga sasakyan. Kasi yung hari namin mga boss, dikitan yun, sobrang dikit. Pwede mong, pwede kang gumamit ng, uh, nagpa-flasher na kami nun. Kumbaga, didikitan mo yung nasa harapan mo para umalis. Para ikaw mauna. Pag hari ah. Pag ganun, seryoso akong mag-drive. Yung talagang walang imikan. Kasi pag hindi ka nagseryoso mga boss, nag-relax ka, pwedeng magulat ka o ano eh. Maganda pag sobrang katulad nito, nagta-type siguro to. Yan. Pag mga, pag mga ganun, flasheran nyo. Pero pag nakahari ka naman, busina. Pero bihira ako gumamit ng busina. Flasher lang. Pina-flasheran ko lang ng ano, ilaw. Isipin mo ha, traffic tapos magsasabi ang madam mong hari. Yun. Doon ka mapapadiskarting marino. Kung paano mo gagawin magmabilis kahit traffic. <laughs> Yun yung mga ano dito eh. Yung mga specialty ng Saudi. Kahit traffic, kaya mong mag-overtake. Tapos magkataon pa naghahari ka. Merong ambulansya, may ambulansyang paparating. Yan dito mga boss, ninety na lang, mag-a-adjust na naman ako ng speed ko. Gagawin ko lang ninety. Kasi nga sabi ko nag-a-adjust ako depende sa kalsada. Dito ninety na lang dito eh. Sana naka-record yung video. Dito medyo alert ka lang, ibang-iba, ibang-iba talaga sa ano, ibang-iba sa sa Pilipinas. Sa Pilipinas may mag-aano pa eh. Kung liliko sila parang mapapansin mo pa, dito wala mga boss. Pag gusto nilang umovertake o lumikong biglaan, liliko.
Tapos pag gusto nilang sumingit, sisingit. Pero syempre, dahil matagal na tayo dito, gawain, gawain na rin yun. Kung ano ginagawa nila, kailangan mo rin gawin. Pero pag yung may mga camera, mag-overspeed ka, wag mo nang gagayahin yun. Basta mga pagdating sa violation, wag mong gagayahin. Hayaan mo na sila. Pero pagdating sa mga singitan o unahan, yan, wag mong pagbibigyan kasi minsan, halimbawa dito, traffic. Ngayon may kumakating, cutting ng cutting, lagi kang kinakatingan, ma matatraffic ka masyado. Kaya dito parang paparamdam mo sa kanya, alam mo ng traffic, singit ka pa ng singit, ganon. Parang yung sasakyan na yung magsasalita. Alam ko, alam yun ng mga driver eh. Yung aura ng sasakyan na yung parang magsasalita. Yung pag gusto niya sumingit tapos didikdikan mo, ibig sabihin nun, huwag kang sisingit. Ayan. Mga ganun ba? Tapos pag ipapasok ka pa, si pasok mo rin, huwag ka sabing sisingit, parang ganun. Yung moves mo, move mo na yung nagsasalita para sa'yo. Alam ko, alam yun ng mga driver eh. Tapos yung driver naman mapapa, mapapasabi ng kung ano-ano sa pakiramdam niya. Friday ngayon kaya medyo maganda pa rin yung ano, kalsada. Wala masyadong sasakyan. Pero mamayang gabi yan, marami na yan, rush hour na. Lapit na ako mga boss. Bali pag U-turn ko mga boss, end na natin dito yung video. Salamat sa pag-backride mga boss. Dito nga pala tayo sa Riyadh, Saudi Arabia. Yan. Ganito nga pala yung style ng patakbo at mga kalsada dito, mga sasakyan. Yan.
Okay, dito na yung U-turn. Okay mga boss, masalam.